Ito yung aso na waiting siya talaga. Ayan. Pagkasabi kong wait, mag-wait siya. Kaya tinitingnan niya lang, oh. Uh. <laughs> Hawak ko yan, ah. Hindi niya kakaano yan. Maliban na pag nagsabi ka, ah, ah, ah. Ganun ako. Titingnan niya lang yan. Hindi niya kukunin. Ibang aso yan. Ano niya, oh, kukunyari pa yan, babalik din yan. Oo, oo, oo. Papansin, oh. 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 Yung ano niya, oh, yung attention niya nandoon sa treats. Oh. Ibang aso yan, kukunin na kagad yan. Aano niya na kagad. Eh siya matyaga, oh. Oh, waiting yan. Okay na ba? Nag-wait ka na? Okay, go. Hmm. Isa pa. Go-wait yan. Pagka gumalaw yan, magsabi lang ako ng, ah, ganun. Siya. Titingnan niya lang. Yung pasulyap-sulyap. Pasulyap-sulyap pa, kunwari. Ah. Wait, sabi ko eh. Kunwari, oh. Kunyari, titingin-tingin sa likod, pero, oh. Yung temper niya eh. Yung temper talaga niya eh. Wait mo. Sabi ko, wait. <laughs> Diba? Kunyari, ano lang siya, oh. Diba? Pero mamaya may sisilip ulit. Tingin. <laughs> Eh? <laughs> Tingin siya, oh. Ano? Ha? Gusto mo na kumain ito? Pag sinabi ko, go. Go. Okay, go. Oh, go. Go. Hmm. Oh, wait. Meron pang isa. Ang temper. Oh. Galit yarn. Minsan pag naiinis siya, tatahol na yan eh. Tatahol siya eh. Babahing muna siya ng babahing tapos tatahol. Wait natin yung ano niya, yung temper niya. Wait natin yung temper niya. May isa itong aso nito kasi ten years na to. May pagka-ano maldita din. Yung para bang dahil sa ano katandaan niya, medyo umaano yung temper niya, nawawala na. Yung tatahulan ka na lang niya. Sabi niya nga siguro, bigay mo na, bigay mo na, ganon. Bigay mo na, mami, ganon. O, di niya ano yun yan. O, diba? I-start na yan. Ganyan-ganyan niya, i-start na yan. Naiinis na siya. Naiinis na siya yan eh. Mal-, maba, mata, maano na yung temper niya, umiiksi na. Hindi kagaya ng dati. Waiting talaga siya. Diba? Tatahol yan. Antayin natin tuma.
Pag ano yan, ayan na. Nag-i-start na ano yan, eh, sinisipon, oh. Tingnan mo yung ginawa niyang ano doon sa may gilid, oh, yung may tissue. Gawa niya yan, eh. Ang hilig-hilig niyang magkalat din ng tissue yung asong to, eh. Hmm, ano? Sulyap sa akin tapos sulyap dun sa ano. Sulyap sa akin, sulyap sa treats, tapos sulyap ulit. Oh. Tignan mo, an-, pagka nawala na yung temper niyan, oh. Tatahol yan. Pag, pag sabi ko tahol, tatahol yan. Tahol! Ayan na, ayan na. Ano? Naiinis na siya. Ano? Kaya mo pa ba? Titiisin mo pa? Ha? Ah. Siya naman nakikinig pa naman siya. Kahit matanda na siya. Inaantayin ko lang siya tumahol. Naasar na yan, oh. Kung pag gumaganyan-ganyan, naasar yan. Di ba, Inaru? Inaru? Oh. Sabi ko bang kainin mo na? Hindi pa, di ba? Oh. Iantay natin yung patient niya. Antayin natin yung patient niya. Pagka ano yan, pagka tumahol na yan, ibig sabihin galit na siya. Ano? Tingin-tingin ka pa dyan, sulyap-sulyap ka pa. Lulululo, ang seryoso niya sa treats niya. Gusto mo to? Gusto mo to? Eh, gusto mo to? Ito, gusto mo to? Ha? Masarap ba to? Masarap? Masarap ba to? Ano? Ano? Sarap ba to? Oh. Oh, dito. Dito ka. Shh. Inaru. Kinako, oh. Sabi ko ba kainin mo? Oh. Pag sabi ko, tahol, tahol. Naro. Oh, tahol. Babahing mo na yan pagka, tahol. Tahol. Tahol, Naro, tahol. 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 <laughs> Ayaw, ayaw, tumahol. Oh, Naro, tahol. Babahing yan eh. Tahol.
Tahol. Tahol muna. Tahol. Aba, laka, hindi ko ibibigay ito. Hindi ito tahol. Naro. Inaro. Tahol. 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 Ayun na, ayun na. <laughs> Tahol. Naro. Tahol. Tahol ka. Yung ano niya talaga, pinipigilan pa niya, oh. Ah, Naro. O, tahol. Pag tumahol ka, bibigay ko to. Tahol. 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 Tahol na. Tahol ka muna. Seryoso talaga sa treats niya, oh. O, tahol. O, no. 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 Tahol. Tahol muna. Ayun na. Tahol. Tahol muna. Tahol. Okay, tahol. Tahol. Ayun. Isa pa. One plus one. One plus one. O, one plus one. Isa pa. Hindi mo na alam mag, mag-addition? Nakatikim ka lang ng maraming, ano? Ng maraming treats? Ha? Oh. Ito na. O, sige, isa pa tahol. Isa na lang tahol. O, tahol pa. Bibigay ko na to. Tahol pa. Naasar na siya. Ah, tahol pa. Tahol. Bibigay ko na to. Ah, bilis. Naro. Bibigay ko na to. Ah. Naro. Tahol muna. Ayun. Isa pa. Ayun. Sarap. Sarap ba? Masarap ba? Masarap ba? Masarap ba? Masarap ba? Hmm. Hmm. Ang aso matanda na. Hmm. Masarap? Sarap ba? Gusto mo, gusto mo ba yon? Gusto mo ba? <laughs> Say bye-bye na. Bye! Bye! Say bye! Bye ka na. Bye!